Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasa walang hanggan. Mga kagabay, anuman ang ating mga ginagawa, anuman ang mga panalangin ating inialay sa Diyos, ating ipinapanawagan sa Diyos, dapat ang lahat ng ito ay pundasyon, ay ang lahat na ito, ang pundasyon ay pag-ibig at kawanggawa. Ang paggawa ng kabutihan, ang pagbibigay ng tulong, sapagkat anuman ang mabuting gawa, kung walang kasamang pag-ibig, walang kasamang gawa, kawang gawa, ay hindi mabuting gawa. Halimbawa, ang racket ng mga politiko, yung tinatawag nilang ayuda, tulong para sa nangangailangan. Halimbawa, ikaw isang politiko, tutulungan mo ang isang tao. Papuntahin mo sa iyong opisina o kaya papuntahin mo sa iyong bahay, pipila mula umaga hanggang gabi. Makakuha lamang ng 2,000, 5,000 o hanggang 10,000. Ayuda, tulong ayon sa mga politiko. Hindi ito kawang gawa dahil sa ito ay walang pag-ibig. Hindi kawang gawa sapagkat ito ay may layunin hindi maganda. O kahit nasasabihin natin maganda ang manalo ang isang politiko. Ngunit hindi ito isang pagtulong. Kaya doon sa mga mahilig sa ayuda, totoo, sayang. Sayang na hindi mo tatanggapin lalo na kung 10,000. Pero ito ang iisipin natin. Halimbawa, itong si Ka Egay nangangailangan ng 5,000. Ngayon, sasabihin ngayon ng politiko, ito Ka Egay, ganito, ganito, ngunit punta ka sa opisina ko o kaya sa bahay ko, pipila si Ka Egay ng buong araw, marami ang mawawala sa kanya.
Kung ikaw ay tutulong sa kapwa, kung ikaw ay gagawa ng mabuti sa kapwa, kailangan nagmula sa iyong puso. Yung hindi mo iniisip ang anuman para sa iyong sarili. Sapagkat sinabi nga ni San Pablo na anuman ang ginagawang kabutihan, kung walang pag-ibig, hindi mabuting gawa. Kung tayo ay tutulong, kahit piso ang iabot natin, kung tinanggap agad ng natulungan at hindi natin iniisip ang anumang kabayaran, yun ay isang mabuting pagtulong. Yun ang pagtulong na sinasabi ng ating Panginoon. Sabi nga ng ating Panginoon, "If you do this to the least of my brethren, to the least of your brothers and your sisters, you do this to me." Ang ibig sabihin ng Diyos, ang gawa natin kabutihan sa ating kapwa na nagmula sa ating puso, na nagmula sa pagmamahal at pag-ibig sa kapwa, ay pag-ibig sa Diyos, paglilingkod sa Diyos, gawain para sa Diyos. Sabi nga ng ating Panginoon, sa darating na mga araw sa aking pagbalik, hatulan ko kayo ayon sa inyong mga ginagawa. Hahatulan ko kayo hindi ayon sa kung ano ang inyong pananampalataya, ano ang inyong katayuan sa buhay. Hahatulan ko kayo ayon sa inyong mga ginagawa. At ang sabi niya, pagdating niya, iipunin niya ang lahat, patay man o buhay. At hahatiin niya sa dalawang grupo. Ang isa, ilagay niya sa kanyang kaliwa. Ang isa, ilagay niya sa kanyang kanan. At kanyang sasabihin bilang isang hatol doon sa kanan. Sasabihin niya, "Ako'y nagugutom. Ako'y nauuhaw, pinainom niyo. Ako'y nagugutom, pinakain niyo. Ako'y nakahubad, walang kasuotan, walang damit, ginamitan niyo. Ako'y nag-iisa, nagkasakit, nakakulong, dinalaw niyo. Halika kayo. Isasama ko kayo sa kaharian ng aking Ama sa langit." Kaya ang sabi nung nasa kanan, "Panginoon, Kailan ka nauhaw, kailan ka nagutom, kailan ka nagiging hubad? Nagutom, pinakain, nauhaw, pinainom namin. Nag-iisa, dinalaw namin. Pinatuloy namin, nakakulong, dinalaw namin. Kailan, Panginoon? Ano ang sagot ng ating Panginoon? Kung ginawa ninyo ito sa isa sa inyong mga kapatid, lalo na sa pinakaaba, sa talagang nangangailangan, ginawa ninyo ito sa akin. At doon sa kanyang kaliwa, ayon sa ating Panginoon, sasabihin niya, lumayo kayo sa akin, kayong mga kinamumuhian ng aking Ama. Ako'y nagutom, di niyo ako pinakain. Nauhaw, hindi pinainom. Hubot-hubad, hindi dinamitan. Nag-iisa, nalulungkot, nagkasakit, nakakulong, hindi niyo dinalaw. Doon kayo sa walang hanggang katapusang kahirapan sa impyerno. Magtatanong yung nasa kaliwa, Panginoon, kailan? Kailan ka nagutom na hindi namin pinakain? Kailan ka nauhaw na hindi namin pinainom? Kailan ka nakahubad na hindi namin dinamitan? Kailan ka nag-iisa, nalulungkot, nagkasakit, nakakulong na hindi namin dinalaw? Ang magiging sagot ng Panginoon, kung hindi niyo ito ginawa sa isa sa inyong kapwa, lalong-lalo na sa pinakadukha, sa gitna ng kailangan, hindi ninyo ito ginagawa sa akin. Malinaw na ang anumang gagawin nating kabutihan, kung nagmula sa ating pagmamahal sa nangangailangang kapwa, sa mga mahihirap, sa mga mabababa, ito ay may pag-ibig at ito ay ginagawa natin sa Diyos. Ganon din ang kabaligtaran. Kung hindi natin ginagawa, hindi natin ito ginagawa sa Diyos. Kaya huwag natin ipagmamayabang ang ating mga tulong, halimbawa yung mga scholarship o kung anong mga tulong ng mga politiko na binabawi, sinusumbat kung hindi masunod ang kanilang kagustuhan. Hindi yan pagtulong. Yan ay pangloloko, panggagancho, pag-aalim ni Satanas. Sapagkat anuman ang mabuting gawa na wala namang pagmamahal mula sa puso, na hindi naman totoong kawang gawa, ay hindi kalugod-lugod sa Diyos. Tumulong tayo nang dahil sa iniibig natin ang ating tinutulungan. Tumulong tayo dahil sa mahal natin ang ating tinutulungan, hindi sa pangsariling interes.